Past 6 a.m. in the morning, 6:11. Good morning, good morning, good morning, good morning, Poland.
Mga all Good morning.
At ang lamig. Grabe, 4 degrees lang mga all goods.
Pasensya na kayo, magalaw yung camera ko.
Alas 7 ang pasok. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Musok, musok. Musok. Parang akong nakawala sa hula. Walang katao-tao. Ganito talaga pag Sunday. <laughs> Walang katao-tao dito sa labas. Alas 6 pa naman kasi ng umaga. Tulog pa yung mga tao. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko sinisimulan yung mga content ko eh. Basta bitaw lang ako ng bitaw ng bars. Bitaw lang ako ng bitaw ng salita. Masabi kung masabi.
Dobre.
May tao pala sa gilid, nag-iwas. Natakot pa ako, biglang may gumanon, may gumalaw. Pinakapokus kasi ako sa camera. <laughs> Anyway, mga ka-all goods. Kamusta, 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 kamusta? Maraming beses ko na itong paulit-ulit, ulit, paulit-ulit, ulit, mga ka-all goods na sinasabi. No? Maraming beses na ako nagre-remind sa ating mga ka-all goods nagbabalak pumunta rito sa Poland. Karamihan sa ating mga kababayan na bago pa lang dito sa Poland. Based lang yun sa mga nakikita ko. Based lang yun sa mga nababasa yun sa nakikita ko sa Facebook. Hindi ko naman kasi nilalahat mga ka-all goods. No? Hindi ko po nilalahat. Karamihan talaga ng bago dito sa Poland, sila pa yung matitigas ang ulo. Although na-experience ko rin naman yun. Although nagawa ko rin naman yun. Bago-bago pa lang ako dito sa Poland. Naging pasaway din naman ako. Pero mga ka-all goods, hindi pa po kasi ganun kahigpit yung Poland noon. Maluwag pa ang Poland noon. Pero ngayon kasi mga ka-all goods, in-implement po talaga nila yung bagong rules dito sa Poland. Bagong rules po yun, bagong implement lang. Correct me if I'm wrong. Wala sana mang bash sa akin mga ka-all goods. Bagong rules kasi dito sa Poland mga ka-all goods. Isang TRC, isang company. Bagong rules po yun ha. Isang TRC, isang company. At marami pa rin pasaway na hindi nagsisearch, hindi inaalam yung mga rules dito sa Poland. Kung gusto mong lumipat, kabayan, lumipat ka. Huwag ka naman brainwash na. Ayaw ko dito. Pangit dito. Mas maganda rito sa nakita ko. Try natin, try natin. May mga ganong kababayan. Gustong lumipat, pero nag-i-invite. Mga kababayan, kung gusto niyong lumipat, lumipat na po kayo. Huwag na po kayong mag-invite. Huwag na kayong mang-brainwash.
Kasi may mga kababayan din naman kasi na nagpapabrainwash sa kasamahan or sa mga kakilala dito sa Poland. Kaya napipilitan lumipat yung ibang mga kababayan. Dahil pagdating dito sa Poland, nagugulat sa trabaho, nasasyak sa trabaho, malakad ng trabaho, especially yung sahod, yung mga ganong case mga ka-all goods.
Hindi gusto yung pamamalakad.
Kaya yung mga bago pa lang dito sa Poland, kung aalis po kayo sa isang company, wag na po kayong mag-invite, wag na po kayong mam-brainwash. Umalis kayo kung gusto nyo umalis. Kung nahihirapan kayo sa trabaho, naliliitan kayo sa sahod dito sa Poland, yun po talaga kasi ang sahod dito sa Poland, yung minimum wage po. Except kung may extra oras ka, pinapasok ka ng management, doon pa lang po madadagdagan yung sahod mo. Tapos yung ibang mga kababayan, hindi ko naman kasi nilalahat.
Po
Yung iba lang, especially sa mga bago pa lang dito sa Poland. Tiyagain nyo po talaga muna yung trabaho. Kung nahihirapan kayo sa trabaho, sa una lang naman yan eh. Lahat dumaan dyan. Kahit din naman ako dumaan sa mga ganyan. Lalong-lalo na kung hindi mo talaga gusto yung trabaho or hindi mo siya field. Tiis-tiis lang talaga pagdating sa trabaho.
Routine.
Routine na ginagawa mo na talaga siya araw-araw.
Masasanay
Masasanay at masasanay na rin yung katawan mo.
pag hindi ka pa talaga sanay sa isang trabaho.
Lalong-lalo na sa mga factory dito sa Poland. Mahihirapan po talaga mag-adjust yung katawan mo kung nasanay tayo sa magaan na trabaho before. Kasi po, ang mga factory talaga rito, mga ka-all goods, yung iba, mano-mano, hindi gumagamit ng machine.
Yung iba,
Iba, manual. In short, katawan mo yung kikilos.
mga ganun mga
Mga ka-all goods. Kaya yung iba, nasasyak pagdating dito. Kaya tiyaga-tiyaga lang pagdating sa trabaho.
andyan
Andyan na yan, kabayan. Tiyagain mo, tiisin mo. Yan ang buhay natin bilang isang OFW dito sa Poland. Pero hindi ko kailangan ng motivation. Hindi ko kailangan ng sermon. Ang kailangan ko, cash. O, baka may mabash na naman ah. <laughs> Okay mga ka-all goods. Ganun lang yun naman yun mga. Tiis lang po talaga sa trabaho.
ka-all
Focus sa trabaho.
Huwag basta-basta
Basta-basta lumipat. Magtiis. Lalo na kung expire na yung tiis, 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 tiis.
expire visa,
Balang araw, magiging okay din yung mo dito sa Poland.
katayuan Focus
Focus lang sa goal. Focus sa taas. Focus sa sarili. At focus sa pamilya na naiwan sa Pilipinas. All goods. Ingat mga ka-all goods.